Ayan. How much this one?
Where?
Hina, hina. This is one set?
Yes. No, necklace.
This one, one set.
Yes.
Hina, hina, this one.
This one, sister. يجي 1 2.
Ayan, mga langga, oh, one set. Ayan, one set. Ayan. Tingnan nyo, mga langga, ah.
99 this one.
Okay. Ito, tag-isang set.
599.
Ito.
99.
No, mapi 80. I have give, I buy more.
This one 99 promo, sister.
Wala.
والله promo. هذا no promo 115 كده 130.
Wala.
والله.
No, no, 80.
80 no.
85.
80 no 5 no.
Wala.
خسارة والله خسارة.
I go again another shop because I buy five.
95 give يلا.
85 Or 90.
85.
I go another shop. Wala. 85 or 90.
Come three, sister.
Huh?
When
95 or 85.
95 sheet this one.
No, 90.
Ring.
No, 90. I buy five.
90 lubi. This one 99.
Oh, grabe, kuya. Wala ba, kuya? Kuya, marunong ka magtaga. Wala man tong discount. Bibili ako lima.
This only 99.
Ala, grabe. Ay, punta na lang ko sa iba. So guys, nandito ako ngayon sa Dimas na nakabili na rin ako ng ano, ng ito oh. Ano nga, kuya?
Kamada. And then but other design, other design. Mungkin shoot other design.
Ito siya.
Yun na lang.
Ito yung nabili ko ngayon at tapos Ah,
Wala nang pendant. Magkano sana pag may pendant?
Kuya, assorted, assorted, kuya. Assorted na hikaw.
Okay, mungkin
Budget is 400. Okay, sige.
Assorted na hikaw.
Which one? This
Any design, any design.
Ano sa Yung flat lang, ha?
Ayan, mga langga. Wait lang ha. Mga langga, oh, bumibili ating mga kababayan dito sa Dimas Gold. Ayan sila. Shout out dyan, saan?
Shout out!
Saang lugar? Saan sa Pinas?
Shout out Caloocan!
Ah, taga Antipolo ako. Ayan, shout out. Ay, ang gaganda nila kahit walang ligo, in fairness, oh. <laughs> Wala daw silang ligo, pero ang gaganda. Saan ka pa?
Okay.
Ayan, di ba?
Ano na ba?
Only one two.
Guys, ayan oh, si Kuya. Nagbili. Ito? Walang letter. Ano, can I show you another, Kuya? Another pendant?
21.
This one, up, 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 up. Yeah, again, again, hina. La, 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 la. Again, again, again. Again, again. Wala, wala. How much this one?
Okay, come.
Timbang.
Brother, how much?
Timbang, timbang siya.
200.
Wala, walang bawas yung kuya.
Brother.
Kuya, maawa ka ba? Wala bang bawas to? Kuya, bibili ako dalawa, 100 ito. 100 na lang.
No, this one. Check, check.
This is 200.
Two, this one.
How many grams this one?
1, 2, 5.
Ha?
0.5.
Ha?
0.5.
2.5?
80.
Lakasan mo kasi bingi ako. <laughs> Shout out dyan kay Arabo. <laughs> Ayan, mga langga, isinisa-isa niya yung ano. Ayan. Dito ako ngayon sa Dimas Gold. Bumili ako ng gold talaga. So, medyo mataas-taas ang gold ngayon. Oo. Sa mga legit na viewers ito. Ayan, sa mga legit na viewers. At saka ito, may nag-order sa akin. May nag-order sa akin ng isang set. Ayan, oh. Ay, magkano yan? Ay, may ganito na akong ano eh. Magkano to?
Maganda ba to?
Sabi mga langga, oh. Ganito karami ang mga paninda dito sa Dimas Gold. Kuya, I introduce your ano, gold because I'm a vlogger. Ah, ayun na. So guys, ito na naman ako. Ito kayo mabibili, sabi ko nga sa inyo. Bagay ito sa akin. Ito pa. Ay, grabe, oh, ginto. Ilang gramo to para alam nila how much this gram para. Hoy, ano to? <laughs> Ala. Mga langga, punta kayo dito sa Dimas Gold sa Vallejo, ano ba to? Ano to? So, how much this gram and how many 1 gram?
Yeah, it's 240, 170.
240, 170. Ayan oh, 170. 1 gram ha. 170 is our 1 gram. Uulitin ko kung bingi kayo. 170 grams to ha, sabi ni Kuya. Or 240, depende yan sa ano. Kasi siyempre may mga VAT pa, kaya abot pa ng 200. Ayan. Yung iba pa ipopromote natin, Kuya. Another, another. I promote. Ano to? <laughs> <laughs> Hoy.
17,000.
Pesos? Philippine money?
17,000.
SR?
No, Saudi.
70.
24, 18 gram.
Sus Maria Josep, di natin kaya to. Yung iba, kuya, walang katulong na bibili ng ganito.
Dugan, dugan.
Yung iba, ipopromote natin. Mafi khadama buy this one, very expensive. Ayun. Kuya, another promote. Magpo-promote tayo ng kanilang product dito sa Dimas. Ayan, sa gusto niyong bumili ha, Dimas Gold. Ah, ito. 299.
اشتريها انت يا
Wala. 299. Kuya, mayroon kayong Facebook page?
Dimas.
Facebook. Dimas. And how to buy this your shop? You have a free delivery or you have charge? If you, I have a friend, if you willing to buy this in your shop, so we have charge any items or what? Charge, charge. Sister, sister, ano ba sa Arabic ang charge?
Ha?
Ano sa Arabic ang charge? Kanang charge ba? Yung bang pag nagpa-deliver, may charge?
Charge fee. Delivery fee. Delivery fee. Arabic nga daw.
Sa Arabic, hindi maintindihan eh.
Malum hada. Hada. Sawi deliver sa?
Ah?
تابي تمارا.
Ha?
La, la, deliver.
Deliver, we have Pay, pay?
No.
No, mafi.
Ah, free shipping.
La, wala pong delivery.
Ah, walang deliver. Wala pala silang deliver. Oh, sayang. Oh, ayan oh. 209.
Okay,
299. So, brother, how much this one, 1 gram? This is, I know, 18, 18K, right?
One, 18.
And then,
Up yun.
Brother, this one
Give me the stamp.
99.
Stamp.
This ring, 99?
Ang ganda oh, mga langga, oh, 299. Kaso lang, asan na yung set? Asan na yung isang set natin?
Calling card ba?
We have one set.
2.6.
Ah.
Price, price.
Ito, oo, nakita. Ito yung isang set natin. Ito yon. So, 18K rin ito. May ano siya, may singsing, may hikaw. Ayan, ang isang set natin. So, ito ay mga maganda, maganda, mga langga, oh, isang set.